Hello mga idol. Dito tayo. Magluto naman ulit tayo ng adobong ampalaya. Ayan mga idol, hinihiwa. Bago ko pala ito hiniwa ay hinugasan ko muna mga idol. At saka ito yung ating mga sangkap, masa isasahog. Yan yung baboy natin. Tsaka ito na, hiniwa ko na yung ating kamatis, sibuyas, at saka bawang. Kaya bali dalawang buong sibuyas po yan hiniwa ko mga idol. At saka dalawang kamatis, isang puso ng bawang. Ayan. Ito idol, konting tips lang pala sa mga nandito sa ano, sa Middle East. Dahil may nabalitaan ako na yung ating mga gulay ay ibinababad sa mga kung anong chemicals. So nagpakulo ako ng tubig para ihalabos natin dito sa ating ampalaya, ha? Para maging mawala yung chemicals niya. Ayan mga idol. Ibubuhos ko lang yan dito sa ating ampalaya. Tapos magigisa na tayo. Okay? Kailangan po nating alagaan natin ang ating sarili para sa mga chemicals na mga ilinalagay nila para maging preservative yung kanilang gulay, maging mukhang sariwa. Okay. Lagyan ko ng mainit na tubig mga idol. Yan po, oh. Ano ko lang, ibubuhos ko lang yung mainit na tubig. Ayan. Okay, tapos hahanguin na po natin yan. Yan sa mainit na tubig. Okay. Ayan na po, nag-ready na tayo ng ating paglulutuan. Ayan, ito gamitin natin. Olive oil. Okay. Isa na natin yung bawang sa sibuyas. Ayan po, ito yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating bawang. Palabasin natin yung aroma. Bawang. Ayan. Ayan, masarap yung aroma. Isunod natin yung ating ano, sibuyas. Ayan, papulahin lang natin yung ating sibuyas.
Ayan na mga idol, pumula na yung ating sibuyas. Yan, lagay na natin yung ating kamatis. Ayan, lutuin natin masyado yung kamatis, mga idol, para hindi siya mapanis. Okay. Takpan muna po natin para maluto masyado. Okay. Lagyan na pala natin ng konting asin. Ayan, konting asin para may lasa na yung bawang saka kamatis natin. Okay. Takpan po ulit natin. Okay, hintayin natin maluto yung kamatis. Ayan na mga idol. Durog na durog na yung ating kamatis. Ayan, susunod na natin yung ating hiniwang baboy. Sinangkutsa ko na yan. Ayan, sangkutsahin ulit natin. Okay. Lagyan po natin ng pamintang durog. Ayan. Okay. Sangkutsahin po natin maigi yung baboy para medyo lutong-luto. Takpan muna ulit natin. Okay. Yan na mga idol. Sangkutsa na natin na maayos yung ating baboy. Ayan. Lagay na natin yung ating ampalaya. Okay. Ayan. Lagyan na po natin siya ng toyo. Ayan, 3 kutsara yung ating nilagay na toyo. Okay. Takpan muna po natin bago natin haluin. Okay. Maglagay po pala tayo ng magic sarap, kalahati na lang ito. Iubos ko na. Ayan. Yan lang po ang sangkap natin. Toyo, Magic sarap, paminta, baboy, saka yung ating kamatis, bawang, sibuyas. Yan. Saka yung toyo. Okay. Hintayin lang po natin medyo maluto yung ilalim. Saka natin babaliktarin. Yan na mga idol, haluin muna natin. Baliktarin. Okay. Hindi na po ako maglalagay dyan ng tubig. Yung sariling katas niya na lang ang magluluto sa kanya. Okay. Takpan po uli natin para maluto. Pantay yung luto. Okay. Ayan na po. Baliktarin na uli natin yung ating ampalaya. Ayan. Adobong ampalaya sa baboy. Ayan. Tikman na po natin. Hindi na po ako kasi nagdagdag ng asin. Tama na yun. Yung tatlong kutsarang toyo. Ayun, eksakto na po ang lasa. Yan, luto na po yung ating ampalaya. Mahirap naman siyang ma-overcook. Yan, patayin na natin. Yan. Okay. Yan. Ayan na po mga idol, yung ating nilutong ampalaya con baboy. Adobong ampalaya na may baboy. Yan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At sana po ay may naibahagi ako sa inyong kaalaman tungkol sa mga gulay na nandito sa ating kapaligiran na binebenta sa merkado. Hanggang dito na lang po at bye-bye. God bless. Ayan. Okay, may saging pa.